Hey, J L A! Ano yung kinakain mo?
Kasi channel.
Yan ay yakisoba. Kaya lang, maanghang ba? Diba sabi mo maanghang? Ngayon may mga sili oh. Yan. Yan ang kanyang merienda. Yakisoba at saka kanin. Ang merienda ni...
Ako.
Sino ba ikaw?
Kilalay.
Oh, hi ka muna sa viewers.
Hi.
Oh. Hi, viewers!
Hi, viewers.
Yan. Nandito kami sa taas, sa terrace. At kami naman, ang ako naman, ang merienda ko ay cheese whiz or margarine at saka tinapay. Nagpabili ako tinapay. Tinakpan ko kasi maraming ano, nilalangaw. At ay naman si Aliyah! Aliyah! Ayan, nakatunganga siya, oh. Ito naman si Melty. Melty! Ayan. Ubusin mo yung kanin mo, ha? Aliyah! Aliyah! Ayan. Sumasakay siya dyan, eh. Humihiga siya dyan, eh. Si Aliyah. Nono yan, mabasag yan! Hi! Siya, oh. Nagsasunbathing si Aba. Aba! Masarap dyan?
Ano siya yung langit.
Masarap ng buhay ni Aba, ah. Ah. Ano na? Tayo ka na dyan. Ito naman yung aking mga sili. Namunga na ulit siya. Kahapon, kinuha na ng anak ko yung ibang bunga. Ayan, ah. Ayan, ah. Kasi ito yung ali namin. Ano kinakain mo? Ano yan?
Ang nabigay mama.
Lumpia wrapper?
Ano?
Hilaw pa yan, di ba?
Asawa.
Hello! Good afternoon. Hi ka muna sa viewers. Tingin ka dito.
Paye. Ito sa'yo.
Sasakit yan mo dyan. Wala ka pang kain ng kanin. Bobby! Bobby! Ayan si Bobby, kagigising lang. Kinakain nila lumpia wrapper. Masarap yan? Ha? Hi ka muna.
Hi, parents. Dito na kami.
Kinakain mo yung lumpia wrapper, masasakit yan mo. Sa'yo, ubos na sa'yo? Nako. Ayun, may tinapay, Bobby. Oh, ayan, oh, may tinapay, oh. Yan ang kainin mo. May palaman. Ha?
Akin mo muna yan. Promise, hindi ako kakain yan. Kain ko muna ka.
Yan, nandito lang sila sa loob ng bahay. Minsan nasa baba sila, minsan nasa taas. Hindi namin pinapalabas kasi uso na naman ngayon ang kukuha ng bata. Nang may meron dito ng nag ano nag ano tawag no, naglilibot-libot.
Yung parang ano.
Kukuha ng mga bata.
Oo, parang yung van. Yung van yun.
Eh, hindi van, yung isang tao lang siya.
Ah, yan? Mm-mm.
Mm, kukuha ng bata.
Yung parang gagaya sa'yo. Yung malaki.
Ano mo? Ayaw mo yung palaman? Ano palaman mo? Egg? Wow! Egg. Ayaw mo yung palaman. Ito, ito paborito mo ah. Uy! Star Margarine. Ayaw mo na na to? Ano yung egg na basa na naman? Egg girl ka talaga eh. Hoy. Sarap na merienda mo oh. Ay, hindi ito nagtanghali anak, no? Natulog agad pagdating sa school, hindi nagtanghalian. Bakit? Mainit? Ha? Takpan mo yung ano. Takpan mo yung tinapay. Yung tinapay, takpan mo. Ano yan? Mainit?